Yahoo, yahoo! Yan. Nakapag-off na, guys. Ang sarap, ang sarap, sarap. <laughs> Ang sarap ng panahon. <laughs> Nice, nice, nice weather. <laughs> Ayan, guys, napaka-nice ng weather. Pati ang feeling. Pati ang feeling ay napaka-nice. <laughs> Kasi guys, super foggy for the last week, kahit kahapon. Grabe ang ano guys, ang flooring namin sa hallway, kahit sa ground floor. Parang may naglinis ba ng tubig, na gumamit ng tubig, ganon. Ayan, may nag-ano na, oh guys, oh. Bilad na ng damit. Ayan, so fresh. Ang feeling talaga, napaka-presko. So eto guys, 'di ba, makikita nyo naman guys dito sa aking video. Shout out nga pala sa lahat ng mga nanonood guys. Guys, shout out and thank you for watching. Thank you guys ti support yo. <laughs> Ti support yo kini <laughs> Ilocano, kini Wong Regine TV. Thank you so much. Ayan guys, pauwi na ako sa bahay and napakasarap ng feelings. Yung ano yun? Ano ba yun? Bakit? Ano kaya to? Pang ano ba to? Ano kaya to? Ah, alam ko na to. Yung ginagamit ng mga Chinese na burning incense. O yun. Yung mga kasi bawal sa loob-loob ng bahay. Ayan. Dito sila. Oh, ayan. Oo. Oh, cute naman. Ayan, ayan. Ano, nasaan na ako kanina, guys? Nakalimutan ko na. <laughs> Ayan, basta ang sarap-sarap ng feelings, guys. Ang sarap-sarap ng feelings. Ngayon at ano, ngayon at ang panahon ay, ayan, maaliwalas na. Ayan, pati feelings talaga. Ayan, ayan, ayan. May nag-e-exercise doon, hindi lang pala pang bata ang playground na, pwede rin sa adults. Ayan, oh. Pero huwag na nating i-focus. Baka pagalitan ako ni Kuya. Pauwi na sa bahay. Sa mga nakatambay pa ng aking premiere <laughs> ngayon, salamat ng marami. Ayan, pauwi na ako para i-turn off. Ayun. Ganda ng mga ano, oh, mga dahon na nasa, ayan, sumasayaw. Ayan.
<laughs> Kung ano-ano na talaga ang nai-premiere ko. Maraming video guys na naka-stuck sa phone. Walang time na mag-edit. Maganda sana, lalo na yung sa zoo. Ganun na lang ang ano ko, ginagawa ko kasi wala talagang oras mag-edit. Ayan oh, pati mga punong kahoy. Masayang masaya sila. Ayan oh, napaka-fresh talaga ng hangin. Oh. Sarap tignan, guys, oh. Ayan oh. Oh, ayan, gustong gusto ko ang ganitong weather. Mainit. Kaya hindi tayo pumuputi eh. <laughs> Gustong gusto ko talaga yung outdoor. Yung sa indoor, nahilo ako pag nasa loob ako. Ayan oh. Ang ganda ng mga bulaklak. Ayan, ano kayang mga klaseng ano to? Mga bulaklak oh. Namumulaklak din itong mga maliliit na punong kahoy. Ang gaganda oh. Oh, di ba? Ganito ang bunga. Ano kaya, ano bang klaseng ano to? Parang atis. Anong klaseng punong kahoy ang mga to? Hindi ko alam. Baka alam nyo guys. Ayan. Medyo mahina-hina ako eh. Mga bagay-bagay. <laughs> Parang puro work, sleep, work, kain. <laughs> Wala na atang ibang ginawa. Tapos nadagdag pa ito si Whitey. <laughs> Whitey pa more. So ayan guys, yung aming building. Malapit na ako makauwi. Yahoo! Yahoo! Ayan, may nag-running. Jogging. Hindi running. Ayan, malinis na naman ang paligiran, oh. Nag-cut na naman sila ng mga dahon-dahon. So ayan. Malapit na ako makauwi guys. Salamat ng marami. Thank you for watching. Ako'y sarap-sarap na anuhan talaga sa ganitong weather guys. Ang sarap maglakad. Yung uupo, may upuan sana tapos matutulog ka ba? May hangin, yung may hangin, may bibilad ka sa init, ganon. Sarap ng feelings. Eto guys, pwede na tayong mag-end up.
Salamat uli. Salamat sa iyong support. Tayo ay magpapaalam muli and see you on my next upload. Salamat ng marami. Goodbye and God bless you all.